So ano, Justin, anong gagawin natin? Ipapatigil ko na yung party. Sasabihin ko sa mga bisita yung sitwasyon.
Ano ka ba? Anong gawin yung matataranta yung mga bisita kapag ginawa mo? Alam mo, dito ka na lang. Asikasuhin mo yung mga bisita. Kami na lang ni Papa maghahanap kay Sab.
Sige.
Tara.
O, dito muna kayo. Upo muna kayo dito.
Jenny, Addie, dito muna kayo, okay? Huwag muna kayo sumali sa mga games. Huwag kayo lumayo. Hmm?
Opo, Mami. Opo, Mami.
Okay, very good. Stay here lang.
Maki, doon ka.
Upo ka maayos.
Friend, okay ka lang ba?
Faye, masama kasi yung kutob ko eh. Paano kung nandito talaga si Sabrina? I have a bad feeling about this thing.
Friend, don't worry. Pinupuntahan na siya nila Justin. Okay?
Alam ko, pero hindi talaga ako mapalagay.
Nakausap ko na po yung admin. Tinanong ko po yung mga pasikot-sikot dito sa lugar na ito para mas madali hanapin si Sab kung nandito siya.
Nilapitan na rin po ni Mama yung mga security para matulungan nila tayo kagad.
Mas mainam siguro kung maghiwa-hiwalay tayo para mas maikot natin yung buong lugar.
Justin, nahanap niya na si Sabrina?
Hindi natin siya nakita eh. Wala na siguro yun. Baka nakaalis na. Nahiya na magpakita dito.
Sana naman para wala na maging problema.
Mabuti pa yung ibang tao, kinukumpitan nyo!
Sabrina!